Ayun na. Mga bossing, gusto niyo rin ba tong sando ko mga bossing? Kung gusto niyo nito, ilalagay ko sa yellow basket yan. Siyempre, kailangan niyo to para pag nagtumbling kayo, ginaya niyo si, ano pangalan nun? Si Carlos Yulo. Dapat ano yung katawan ninyo? Presko. Tsaka, walang, walang sleeve. Kasi mahirap magtumbling kapag ka may sleeve eh. <laughs> You know? Oh. Check out kayo niyan. Ilalagay ko sa yellow basket yan. Peace out. Uy! <laughs>